Mula sa bayan, labing siyam na kilometro tungo sa silangang baybayin ng Zamboanga, matatagpuan ang barangay ng Taluksangay. Ayon sa mga historiador, dito nagsimulang naipalaganap ang kultura ng Islam sa rehiyon at dito rin natayo ang pinakamatandang moske sa kanlurang bahagi ng Mindanao. Sa Taluksangay at maging sa buong Zamboanga, prominente ang angkan ng mga Nuno. Ang mga Nuno sa mahabang panahon ay may impluwensya sa larangan ng politika at mga negosyo. Sa ngayon, ang namiminuno sa Liga ng Barangay sa Zamboanga ay si Taluksangay Barangay Chairman Abdurahman B. Nuno. Siya ay mula sa lipi ng nagpatayo ng moske ng Taluksangay noong eighteen eighty-five, si Haji Abdullah Maas Nuno. Nakaraang taon lamang, ang gobyerno lokal ng Zamboanga ay nagpatayo ng bagong barangay hall at wellness center sa naturang barangay sa siping ng naturang bantog na moske.
El uh, Barangay Hall, pati el Health Center was inaugurated last year lang. Okay, last year lang.
Ngayong bagong taon, patuloy pa rin ang gobyerno lokal ng Zamboanga sa pagpapatayo ng mga gusali at estraktura na ayon sa mga opisyal ay magpapaigi sa sitwasyon at kalagayan ng mga mamamayan. Isa umano rito ay ang pagtiyak ng seguridad para sa bawat gusali ng pamahalaan at pagsuporta para sa mga kapakanan ng mga estudyante sa mga pampublikong paaralan. Sa imbitasyon ng P I O ng City Hall na si Miss Sheila Covarrubias, nung makalawa Enero onse, dos mil onse ng umaga, tumulak kami patungong Barangay Taluksangay upang saksihan ang pagpapasinaya sa tatlong proyektong natapos ng gobyerno lokal. Una ay ang bagong gawang bakod na sumasaklaw sa katatayo lamang na wellness center, ang barangay hall, at gayon din ang daycare center na isa rin sa mga pinasinayaan. Sa tulong ng mga konsehal, binusisi ng pamahalaang lokal ang bawat detalye ng mga natapos na gusali. Si Engineer Luis Despalo naman ang siyang tumitiyak ng kahusayan ng trabaho ng mga kontraktor kung ito ay mayroong kailangan baguhin sakaling may pagkukulang. Matapos ang seremonya para sa mga ito, binisita naman ng mga kawani sa pagpapasimuno rin ni Mayor Lobregat ang mababang paaralan ng Taluksangay para sa pagpapasinaya rin sa bagong tayong gusaling pang-elementarya ng nasabing barangay. Naghanda ng aktibidad ang paaralan para sa pagsalubong sa mga opisyal at sa pamamagitan ng isang ceremonial turnover, isa-isang inihabilin ang tatlong nabanggit na bagong gawang estruktura sa mga kinauukulan.
Accept kita este building and we take good care of this for the rest of our life, if ever. Thank you, sir.
Lumahok rin si Mayor Celso Lobregat sa isinagawang Islamic ritual sa pagitan ng pagtatalaga ng bagong gawang gusali. Ayon sa punong guro ng paaralan, ang pagdami ng bilang ng estudyante ay kahayagan ng epektibong aktibidad ng gobyerno lokal at ng four P's program. Nangako si Mayor Lobregat na magdadagdag pa ng mga istruktura para maibsan ang mabilis na paglago ng bilang ng mga estudyante sa nasabing paaralan. Ang mga nagugol sa pagpapatayo ay ang mga sumusunod. Higit anim na milyong piso para sa dalawang palapag na may anim na silid na gusali sa Taluksangay Elementary School, ang anim na raan at apatnapu't walong libong piso para sa daycare center, at pitong daan at labing siyam na libong piso para sa bakod. Ang kabuuang gugol ay limang milyon at pitong daang libong piso para sa barangay ng Taluksangay.
Sabe man kita kay el mga estudyante aqui na Taluksangay Elementary School is already over one thousand six Last year, I believe it was one thousand, one thousand two. It is increased by four hundred. So if you are going to have the ideal number of students per classroom, which is forty, so you will need forty classroom. Now you only have about twenty-two. Este building aqui, tres classroom, pati aquel building alla, dos classroom, siguro man demolish ya kita con ese, y we will construct a two-story, ten classroom building. Uh, the city engineer's office is uh, instructed to immediately prepare the plans and estimate, and uh, we will, uh, this will be part of the amendment of the uh, We will put it
Para sa Balitang Pilipino ng Zambo Times dot com, Risa Lacbao nag-uulat.